Noong 2006, assistant ako ng isang cabinet secretary na namahala sa konstruksyon ng SCTEX. Isa sa mga responsibilidad ko ay ang mag-facilitate ng press visits at alagaan ang mga media sa field. Isang araw, dumating ang crew. Isang reporter na si Winnie, ang kanyang cameraman at isang driver. Habang ine-escort ko sila, napansin ako ng cameraman. "Parang ikaw yung sa Halloween episode ng MGB ah," sabi niya. Tumango ako, medyo nahihiyang ngumiti. Uusisa ang mga mata nila. Gusto nilang malaman ang mga kwento sa likod ng palabas. At dahil likas akong madaldal sa paranormal, nagkwento ako. Mahaba, marami. Pero hindi ko inasahang mauuwi ito sa hating gabi ng lagim. Pagkatapos ng site visit, papunta na kami sa hotel nila nang biglang tanungin ako ng cameraman, "Pwede ba dumaan sa abandoned hospital?" Tumawa lang ako. Ayoko na balikan yun. Akala ko tapos na ang usapan. Pero sa Copas Bar ng Holiday Inn Clark, ang pa-shot-shot pa kami, bumalik ang usapan. Medyo tipsy na si Winnie. Nagpilit. "Saglit lang naman, footage lang, wala namang masama." Tatlo silang nagtutulungan, ako mag-isa. At dahil ayokong maging killjoy, napilitan akong pumayag, pero may kondisyon. Walang bababa ng sasakyan. Alas 1 na ng madaling araw. May ambon. Makulimlim. Ang lamig ay tila sumisinghot sa buto. Tahimik kaming nagmaneho sa daan patungo ospital na iyon. Isang abandonadong gusali sa paanan ng kabundukan, malapit sa Mount Pinatubo. Parang wala ng buhay ang paligid. Kahit ang mga poste ng ilaw, tila may takot na hindi makatingin sa lugar na iyon. Pagkapasok pa lang sa bakuran, bumigat agad ang dibdib ko. May pumipisil sa hangin. Walang nagsasalita. Dumaan kami sa mahabang driveway, isang lane lang ang bawat direksyon. Walang atrasan. Sa dulo, may cul-de-sac, parang mata ng ahas na nag-aabang. Habang papalapit kami, isang malaking sanga ang biglaang bumagsak sa harap ng pickup. "Put!" sigaw ni Winnie. "Atras! Bilis!" sigaw ko sa driver. Pero bago pa siya makagalaw, isa pang sanga ang bumagsak sa likod. Mas malaki, mabigat. Naputol ang daan palabas. Biglang bumuhos ang ulan. Maliliit, pero mabilis. Isang katahimikang bumalot, parang may nagbabantay sa amin. At sa gitna ng pitter-patter na maulan, may tumagos na tunog.
Mahina, pilit itinatago sa likod ng hangin. Isang tawa. Bata, paulit-ulit. Hindi masaya. Hindi inosente. Isang tunog na alam mong may pinanggagalingang kadiliman. Lumingon kami lahat. Wala, pero hindi rin kami nagkakatinginan. Takot na takot ang cameraman. "Putang ina, may naglalaro sa atin. Di 'to aksidente. Sampa mo na yan, walang pakialam," sigaw niya sa driver. Pinilit ng driver itulak ang pickup paakyat sa sanga. Umuugong ang makina, kumalabog, tila may kumakapit sa ilalim ng sasakyan. Hindi ito basta sanga lang. Parang may gustong pigilan kami. Umikot siya, paikot-ikot sa cul-de-sac. Hanggang sa may nabali. Isang bakal. At sabay sa pagkabasag ng tambutso, kumawala rin ang sanga. Diretso kaming lumabas, hindi na lumilingon. Tumigil kami sa McDo. Tahimik, walang nagsalita. Hanggang sa mamutla ang cameraman at sabihing, "Dapat nakinig na lang kami sa'yo." Hindi na ako umuwi. Umupa ako ng kwarto sa parehong hotel. At sa gabing iyon, hindi ko pinatay ang ilaw. Bawat patak ng ulan sa salamin ng bintana, tila may dalang paalala. Hindi kami welcome doon. At may isang bagay, hindi kami iniwan. Kung ikaw ang nandun sa lumang ospital, bababa ka pa ba ng sasakyan? Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwentong nakakakilabot. I-comment mo rin ang pinaka-creepy na lugar na napuntahan mo. Baka yan ang susunod nating bisitahin.